Ayan mga idol, magandang araw naman po sa ating lahat. Welcome po sa ating pong sumada sa petsa. At ngayon naman po ay susumada natin ang ating petsa para po ngayong February 25. At sa ating mga subscribers, viewers, sa mga bago pa lamang po sa ating YouTube channel, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. At ayun mga idol, umpisa natin ang ating sumada. Dito tayo sa February. Ayan, dos pa rin po tayo dito. 25 sa ating petsa, 25 din po sa ating taon. Ayan, February 25, 2025. Simplify po muna natin yung mga numero natin. 0 plus 2 is 2, 2 plus 5 is 7, at 2 plus 5 is 7. At sa bandang gitna, ganun pa rin po, add lang natin, 2 plus 7 is 9. At 7 plus 7 is 14. Ayan mga idol, at sa bandang baba, 9 plus 14 is 23. Yan po yung unang numero natin. Meron tayong 23. At yun naman pong kapares niyang numero, dito pa rin po yan. Combine lang po natin ang tatlong numero natin dito. 2 plus 7 plus 7 is 16. Ayan mga idol, yan po yung kapares niyang numero. Meron tayong 16. Meron na rin po tayo dito ang kombinasyon. Pwede na rin po natin itong matayaan. 16, 23 or 23, 16. Ayan mga idol. At ayan, 2 digits din po sila, 23 at 16, kaya isi-simplify muna natin yan bago po natin isumada. At yan, unahin natin ang 16, 1 plus 6 is 7. At sa 23, 2 plus 3 is 5. Ayan mga idol, meron 7 at saka 5 na isusumada. Unahin natin ang 7, kukunin muna natin yung 16, sumada 16, 1 plus 6 is 7. Pwede rin po yung 34, sumada 34, 3 plus 4 is 7 at 25, sumada 25. 2 plus 5 is 7. At dito naman po sa 5, kukunin muna natin yung 23. Sumada 23, 2 plus 3 is 5. Pwede rin yung 14, sumada 14. 1 plus 4 is 5 at 32, sumada 32. 3 plus 2 is 5. Ayan mga idol, yan po yung ating mga nakuhang mga numero na pwede natin pagpilian sa ating pong sumada ngayong February 25. Meron tayong 7, 16, 34, 25, 5, 23, 14 at 32. Ayan, rumble pa rin po natin. Pipili lang po tayo dyan kung ano po yung mga kombinasyon na nagugustuhan po natin. At sa ating sample naman, kinuha naman natin dito ang 25, 25 and 14. Ayan. 25, 14, 16 and 16 and 30, 16 and 32, 16, 32, at 7 and 23. Ayan mga idol, ito naman po ang ating mga sample na nakuha sa ating pong sumada para po ngayong February 25. Ayan, meron tayong 25, 14, 16, 32, at 7, 23. Ayan mga idol, meron tayong tatlong kombinasyon din dyan at kung nagustuhan po natin yan, pwede rin po natin patayan yung mga sample natin dito. Hindi naman kayo makakuha ng mga ibang mga kombinasyon dito sa taas sa mga naka-circle po natin mga numero. Kayo na lang po yung pumili kung ano pa po yung mga nagustuhan po natin mga kombinasyon. At ayan mga idol, yan po ang ating sumada para po ngayong February 25. Maraming maraming salamat po at good luck po sa atin pong lahat.